Hello guys! So ngayong araw ang gagawin tayo sa Marilao, Bulacan. Balikan yung simbahan na kung saan ako nagdasal noong board exam. So ayun, samahan nyo kami. Alam nyo ba, ang San Miguel Arkanghel Parish Church sa Marilao, Bulacan ay kilala bilang isa sa pinakamatandang simbahan sa lalawigan ng Bulacan. Ang simbahan na ito ay tinayo noong seventeen ninety-six sa ilalim ng pangangasiwa ng mga paring Agustino. Ito ay mayroong makasaysayang kahalagahan at tradisyon ng arkitektong kolonyal na nagbibigay pugay sa kasaysayan ng lugar. Ang San Miguel Arkanghel Parish ay kilala rin dahil sa pagdiriwang ng pista ni San Miguel Arkanghel tuwing Setyembre na dinadaluhan ng maraming deboto mula sa iba't ibang lugar. Ang simbahan ay nagsisilbing sentro ng pananampalataya at kultura sa Marilao. So, kung nakikita nyo rito yung mga sakristan na nagpa-practice. So, ang sarap balikan din nung nagsimula ako ng grade three magsakristan. At alam nyo ba, ang simbahan na ito ay nagsilbing sentro ng pananampalataya at kultura sa Marilao. At mahalaga ito sa kasaysayan ng bayan bilang sa pagtagapag-ingat ng mga tradisyon, espiritual at pamana ng komunidad. At mayroon din itong relika at makasaysayang mga imahe na binahagi ng yaman ng simbahan na tumutulong upang mapanatili ang kanyang kahalagahan at kasalukuyan.